Ayaw niya umandar. So check po natin yung injector. Kung makikita nyo naman po ay mahina po maglabas ng gas. So start po natin. Ayan o. So itatry natin kung injector po yung problema niya. So testingin natin to. Ngayon testingin natin tong uh, binili niya. So try natin. So yan o. So ngayon may testingin tayo, may troubleshoot tayo yung kanyang socket. So ito mga boss, uh, mio i one two five. So ayaw niya umandar. So check po natin yung injector. Kung makikita nyo naman po ay mahina po maglabas ng gas. So start po natin. Ayan o. So mahina po siya maglabas ng gasolina. So may binili din ditong bago. So ito yung binili ay pang Yamaha po original. Yan, ang bili po dito ay one seven. Yan, so itatry natin kung injector po yung problema niya. So testingin natin to. So testingin natin to isalpak. So tatry natin to kung meron na bang uh, lalabas na ba ng maganda yung gas. Yan. So binilang po ito na may-ari. Kala nila yata eh, injector yung problema. Kasi nakita daw nila mahina na maglabas ng gasolina. So ngayon testingin natin tong uh, binili niya. So try natin. So yan o. Mahina po siya maglabas. Mahina po maglabas ng na gasolina. So hindi po siya aandar pag ganun po kahina. So ngayon may testingin tayo, may troubleshoot tayo yung kanyang socket. So tanggal natin yung socket. Tanggal natin mga boss. Tigas. Yun. Ito yung socket niya. Yan. Kung mapapansin nyo dito, kung mapapansin nyo dito, ang kulay po ng wire niya, ito orange na may orange na may lining na black. Ayan po yung ground. Tapos dito may solid solid brown. So test light po natin kung gumagana po ba siya. So kuha tayo ng test light.
So ito yung test light. So ito yung test light. Subukan natin muna yung test light kung gumagana. Lagyan natin yung ground ng test light, tapos ito sa positive. So ayan, gumagana yung test light natin. Sa una natin itetest ay yung positive. So ngayon, ilagay natin tong ground dito sa ground ng battery. Yan. Ground ng test light. Tapos ngayon ay unahin po natin yung positive, yung kulay brown na solid. So test light po natin yung brown. Dapat to ay iilaw pag nakasusi. Susi natin. Ayan mga boss. Ayan, umilaw siya. So ibig sabihin okay yung linya ng brown. So ngayon, susunod natin i-test light ay yung ground naman. Ito po, yung orange. Yung orange na may lining na uh, black. Ayan po yan. So yung, yung ground ng ating test light, lalagay naman natin sa ating positive. Yan, sa positive natin nilagay. Oh, yan. Pag magche-check tayo ng ground, kailangan yung ground ng test light ay nasa positive. So ngayon, tetest natin itong negative, yung ground niya, yung orange na may lining na black. So dapat to iilaw pag ini-start po natin. So iilaw lang po to dapat pag ini-start lang po natin. Yan, nakatusok siya. Tapos start natin. Dapat iilaw yan kung goods yung linya. So subukan natin. So wala po siya. Walang ilaw. So ibig sabihin may problema tong uh, linya. Itong kulay orange na may lining na black. So hanapin po natin yung kung saan po nagka-problema, baka po siya may putol, no. So sundan natin yung wire na yun mga boss. So dito. So ito binaklas na natin. Binaklas na natin yung kaha. Ayan, tiningnan natin dito. So silip-silipin lang po natin. Hanapin lang po muna natin, no. So tingnan ko kung saan may problema. So pagka hindi na po natin nakita dito sa linya, ibig sabihin niyan may sira tong uh, E C U niya. So ito po yan, oh. Yun yung orange na may lining na black. So doon po tayo magte-test. Tanggalin natin E C U niya. Yung computer box. So ibababa natin mga boss para kita nyo. So yan. Tanggalin natin din eh. So ito yung uh, computer box niya. So ngayon tatry na natin ito. So try natin itong talupan. Ito orange na may lining na black. So wala tayong pantalo. So ito mga boss. Talupan natin.
Yan, talupan ko na. Tapos, kinuha ko yung ating test light. So, dito natin i-test. Tapos, susi natin, start natin kung malakas na siya. So, wala. Mahina pa rin siya yun, oh. Kumikindap lang po siya mga kaidol. Mahina. Mahina po yung uh, pagbigay po niya ng ground. Yan. So, wala diyan. Hanapin lang po natin.
So ito na nga mga ka-idol, inabot na tayo ng gabi, no? So naghanap pa tayo ng matetestingan natin ng E C U bago po tayo magpabili. Yan, meron man ditong mio i one two five dun sa pinsan niya, sinama niya para matesting natin yung E C U. Yan, testingin na muna natin yan bago tayo magpabili, no? Kasi hindi biro ang presyo ng E C U. Ngayon subukan natin tong stock, pakita ko sa inyo kasi ayaw niya umandar.
Pagbibili ka, bukas yun.
Yeah, ayaw oh.
Ayun yung dito
Oo, oh, ayaw niya, ayaw talaga umandar.
Ayaw mo nakakayamit sa umaga eh.
Oo. Tetestingin natin tong E C U ng isang mio i one two five. So bunutin natin tong luma, tapos ito naman yung dun sa kabilang mio i. So subukan natin mga boss. Yan, start po natin. So yan mga ka-idol, kung makikita nyo umandar na siya. So ang problema po ng motor na to ay E C U. Nung pag-test po natin nung orange na may lining na black, so ayaw niya po talagang umilaw. Ayun po yung ground. Tapos ito naman yung ipapabili natin do sa may-ari. So papabili po tayo ng E C U, kailangan po ay pares po yung code. Yan, antayin po natin yung ipapabili nating E C U. Ito papalitan na natin yan mga boss.
Dali mo na to, oh.
Kargahin mo yung roll up.
Para makabili ka nito bago.
Tara.
Eh, pakita mo lang yung code. May code dyan eh.
Oh, may code.
Oo, para parehas.
Kailangan tumama yung code. Tanggalin mo to. Goma. Tanggalin mo yan.
Kaya? Hindi mo tayo iwan ang mga yan.
Yan. Ito, ito. Ba't mabili mo?
Talaga So yan, magpapabili tayo ng E C U doon sa may-ari.
Hindi na andar motor eh.
So wait lang po natin yung ating pinapabili. Sana may mabilan pa po. Umaga pa naman, alas siyete lang. So may mabibilan pa yan. So pinatay na natin yung makina. At ito namang E C U na to mga ka-idol ay babalik na natin doon sa hiniraman natin na isang motor. So bago kayo magbili, uh, siguraduhin nyo munang talagang ayun yung sira. So ito na nga pala mga ka-idol, dumating na yung ating pinabili na E C U. Yan. So original po to, ito po ay nagkakalaga ng three two. So three two po yung bili ni boss dito sa E C U na bago. Genuine po siya mga ka-idol. So kung makikita nyo dito, tingnan nyo po yung uh, code. Yan, two P H one. So parehas naman po siya mga ka-idol. Yan, two P H one din dito sa, sa kabila. Yan, sa stock ay two P H one. Tapos makikita nyo mga ka-idol ay may number siya sa baba. So dapat may nakalagay yan, two P H one. Yan, dito sa kabila ay two P H one din po yung nakalagay sa baba.
So ito na po, parehas po siya. So ito yung luma, yan, two P H one. So dito may isa lang nga lang number dito sa dulo, pero okay lang po yan basta magpanama po yung two P H one. So sinalpak na natin, subukan na natin mga kaidol paandarin.
Yo.
So yun mga kaidol, umandar na.
Right na.
So goods na is ayun po yung sira mga kaidol, E C U. Tapos nga pala mga kaidol, uh, hindi natin na-test kanina, hindi natin napakita sa inyo yung uh, orange na may lining na black. So ngayon tetest light po natin para makita nyo pong dapat po talaga umiilaw yon, gumagana. Kung hindi naman po gumana ay maaaring sira na po yung E C U nyo. So ito na po, binunot natin yung socket na injector. So ngayon tetest light natin yung ground, yung orange na may lining na black. So itong ground ng test light ay ilagay natin dito sa positive. Yan. Pag po ground yung i-test light natin, kailangan yung ground ng test light ay nasa positive. Tapos ito naman panusok natin ay kailangan itusok natin dito sa ground. So dapat umilaw lang to mga kaidol pagka in-start po natin. So try po natin mga kaidol, ipapa-start po natin sa may-ari.
Isa paano nga? Pa-start nga ako. Susi. Okay. Teka lang, teka lang. Teka lang. Okay.
So yan, makikita nyo naman mga kaidol, okay na po at umiilaw na, okay po yung linya. So E C U po yung problema. So kung nakikita nyo naman kanina nung tinest light natin, so hindi naman po siya nailaw. May ilaw siya pero hindi ganun kalakas. So yun na po mga kaidol. So dito na lang po nagtatapos yung ating video. Sana may natutunan na naman po kayo sa aking shinare na tutorial. Kung ganito yung mga motor nyo mga kaidol, ganito lang po yung gawin nyo. I-test nyo muna bago kayo magpalit para hindi po kayo madoblihan. So yun lang, maraming maraming salamat. Paki-like and subscribe na lang po ng aking YouTube channel para lagi kayo update. So yun lang mga kaidol, God bless sa inyo lahat.